Ay, grabe. Sarap talaga manood ng TV. Lalo na ngayon, wala akong masyadong gagawin. Wala pang pasok, so makakapanood pa ako ng TV kung kailan ko gusto. Pero medyo nakakaboring din pala minsan manood ng TV, no? Tapos dito palagi ako sa bahay. Lumabas naman ako, oo nga no, para maano ko yung simoy ng hangin. Ay, ang bango-bango talaga na simoy ng hangin dito sa Minecraft. Ano kaya magandang gawin ngayong araw? Wala rin akong idea eh. At dahil dyan, pupuntahan ko muna yung mga kaibigan ko, syempre. Pero teka lang, kanina ko pa talaga to napapansin eh. Ano to? May malaki ng gusali dito. Ano bang meron dito? Sino nagbi-build nito? Uy, sino to? Si Raizu to. Uy, Rai! Rai!
Uy, Wetz, uy, uy!
Uy, ano to, Raizu? Ano tong ginawa mo dito?
Buti nga naparito ka, may ginawa akong parkour course dito.
Uy, wow, parkour course nga. Ay, ayos to ah. Oo nga pala, nagpa-practice ka mag-parkour.
Oo, magpa-practice ako eh. Eh, gusto kong lumakas ako sa parkour.
I see. Ang ganda naman nitong ginawa mo. Anong theme nito?
Ah, ano lang, medieval version lang, ganyan lang.
Nga no, tapos bukod dyan, ang taas pa. Grabe, ang taas nung na-build mo.
Kayang-kaya ko na 'to, nag-practice ako kanina.
Kaya pala pawis na pawis ka.
Oo, ikaw kaya mo ba 'to? Hindi mo yata kaya eh.
Ay, naku po. China-challenge mo yata ako. Alam mo ba, lagi akong nagpa-parkour.
Oo, siyempre.
Siyempre ah. Sige, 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 sige. Titesting ko tong ano mo, tong parkour mo.
Ah, sige nga.
Pero medyo mataas ah. Sige, sige, sige. Parang ano ah, kaya ko naman siguro to. Oh, ayun. Sabi ko sa'yo, di ba madali lang?
Eh, first jump pa lang yan eh, madami pang jumps oh.
Ay, oo nga, first jump pa lang pala. Eh, magiging madali na lang para sa akin to. Ayun oh. Ay, tito ba yan?
Uy, ang galing.
Panis. Ito pa, tatalon ako dito, tas dito. Sige nga, umabol ka sa akin dito kung kaya mo din to.
Ah, sige, sige.
Hindi ako naniniwala na kaya mo to eh. Oh, uy, uy, ang bilis. Ulo!
Ayan, nahabol na kita.
Ang bilis ah. O sige, sige. Yeah. Oh, sige nga, ikaw nga. Ay, ang galing.
Ayan. <chuckles>
Ang galing mo naman. Teka, stay ka muna dyan. Stay ka muna. Yeah, ako muna. Ay, ikaw naman.
1, 2, 3, go! Ya, ya.
Uy, uy, ayun, nalaglag.
Ay! Ah.
Buti na lang may leaves dyan.
Oo nga.
Oh, Raizu, medyo pahirap na to ng pahirap pa.
Sige, ikaw na.
Parang ang ano nito ah. Teka nga kung kaya ko. Ayun, nagawa ko. Ikaw nga. Ayun, ang galing ah.
Ayun.
Ako naman, titignan ko kung kaya ko. Hopefully makaya ko. Yeah, ikaw naman.
Nice!
Ayun, dahan-dahan lang, Raizu ah.
Ayun.
Okay, ito na. Ayun. Ayun, Raizu, medyo nasasanay na ako sa parkour mo.
Ang galing, ang galing.
Ilang blocks jump ba yun?
4 blocks jump 'to minsan. Uy!
Naka 4 blocks jump. Uy, nalaglag pa si Raizu. <laughs> Sabi ko na, hindi mo magagawa to ng sunod-sunod. Ay, uy, ayun.
Ah!
<laughs> Uy, nadaya si Raizu. Ayun, sige pa. Uy, ang galing. Ang bilis mo ha.
Ayun.
Ay, Raizu, medyo patapos na rin to. Kailangan ko na pumunta doon sa taas kasi feeling ko kailangan nito ng momentum jump. Eto na ako.
Go, go.
Yeah, eto na ako. Ayun.
Wow, ang galing!
Okay, dito na ako sa taas. I made it. Ikaw nga, pakita mo nga kung sino ka.
Ya, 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 ya.
Yun. Pakita mo, sino ka, Raizu.
Ah!
Ayun, nalaglag. Isa pa.
Ano? Diba? Sige, sige, go. Ba yan, si Raizu. Pakita mo sino ka, Ray. Galing ni Raizu mag-parkour.
Ito na, pinapakita ko na.
Pakita mo nga, yan. Grabe, parkour master din si Raizu. Pareho kaming dalawa. Yun, nice.
Eya!
Uy, ayun. <laughs> Napipil si Raizu sa sarili niyang parkour.
<chuckles> No!
Ano ba yan, Ray? Ano ba yan? Galingan mo naman.
Ya! Ya!
Yun, ang galing ni Raizu.
Yan!
Sige, talon ka dito.
Ya!
Yun, ang galing. Galing parehas, Ray.
Oo.
Ngayon, comment down below kung sa tingin nyo sinong magaling sa amin dalawa. Ako ba? Or si Raizu? Pero para sa akin, Ray, magaling tayo parehas kasi lagi tayo nagpa-practice.
Tama. Oo.
Okay, Raizu.
Malapit na, malapit na matapos.
Eto na. Malapit na. Teka lang, may award ba to sa dulo?
Oh, merong award yun, oh, kita mo may chest dun, oh.
Ay, oo nga no, may chest. O sige, sige, sige. Eto na, Ray, gagawin ko na to.
Go.
Yeah, okay. Yun, medyo madali lang ng mga jump pala to eh. Yun, yun. At uy, ba't naputol yung daanan dito, Ray?
Kailangan mong tumalon dun, oh, sa slime.
<gasps> Slime jump. Okay. Di ko alam kung makakaya ko to.
Oo.
Pero ito try ko pa rin yung best ko. Okay, eto na ako. In 3, 2, 1. Eto na ako. Ala, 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 ala. Aray! Aray.
Wets! Wets!
Aray.
Yeah. Hello, Wets, okey ka lang? Anong nangyari sa'yo? Uy, hala, uy.
Aray. Ano ba yung nangyari? Aray ko. Nasaan ako?
Uy, Dok, gising na siya, Dok.
Ay, teka lang. Nasan ba ako? Anong nangyari, Raizu?
Uy, Wets, dito ka na sa bahay mo, di mo ba naalala anong nangyari sa'yo?
Ano ba? Ay, oo nga pala. Tinry ko yung parkour mo. Tapos nalaglag pala ako. Wala, ano nangyari, Ray?
Oo, di mo na anuhan yung ano, slime block.
Naku po, nahimatay.
Naiwasan mo yung slime block.
Oh, nahimatay ata ako. Aray ko, sakit ng paa ko, pati ulo ko. Teka lang, sino ba yung kasama mo?
Ah, ito si Digo.
Uy, si Digo. Teka, uy, Digo.
Doktor Digo.
Digo, anong ginagawa mo dito, Digo?
Doktor na ako, Wets.
Uy, teka, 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 teka. Doktor ka na? Kailan ka pa na yan, doktor?
Ka-graduate ko lang ng online class.
Online class? Bago yun ah.
Oo.
Pero, sige, sige. Teka lang. Wait lang, wait lang. Teka lang.
Uy, Wets, wag muna, Wets. Hindi ka pa okey, Wets.
Di pa, nung hindi okay.
Higa ka muna. Higa muna, higa ka muna. Sige.
Teka lang. Oo nga, no, parang hindi masama, parang hindi maganda yung pakiramdam ko. Teka lang. Bakit nawawala yung mga hearts ko? Ano nangyayari, Digo?
Hala.
Meron kang weird na condition.
Ano, kondisyon? Anong, may sakit ako, ano yun?
Hindi nagre-regenerate yung hearts mo.
Ala, yari. Ano nang gagawin ko, Raizu? Hindi pwedeng ganito ako forever. Teka, teka, meron ba, gagaling pa kaya ako, Digo?
May cure yun yata.
Gagaling ka pa, ang swerte mo nga eh.
Ba, swerte.
Oo, ang swerte mo nga eh. Kaso may good news at bad news ako para sa'yo.
Ay, opo, good news at saka bad news. O sige, doon na muna tayo sa good.
Ang good news, may gamot yan para mabalik yung mga Nawawala mong hearts.
Ay, ayos yan. Pero ano naman yung bad news?
Anong bad news?
Oo nga, ano?
Bad news, kulang ang ingredients ko.
Ayun.
Ala, ayun. Ala, paano to?
Saan ba namin makukuha yung kulang?
Oo nga, ano bang kulang?
May ingredients akong kulang.
Ano? Oh, ano yan?
Pangalan niya, Dragon's Breath.
Oh,
Makukuha lang siya dun sa end.
ay, naku po, Raizu.
Nak
Yari. Hindi ka makakapunta doon.
Hindi, kayo ang kailangan kumuha.
Eh, Wetz, dito ka na lang Wetz, eh, ako na. Hindi maganda pakiramdam mo, eh.
Ikaw na. Oo nga, parang hindi ko teka lang, alam mo ba kung saan papunta doon?
Hindi.
Ay, ayun lang. Ako po, mahihirapan tayo dito. Pero teka lang, kailangan ba talaga yun, Dok?
Kailangan na kailangan yun.
Bakit? Paano kung hindi namin makuha yun? Paano kung hindi mo ako mapagaling? Ano mangyayari?
Ganyan ka na forever.
Hello, Ray. Mas maganda na, eh, take a risk na natin to.
Uwi.
Teka, tatayo nga.
Hindi, hindi, 'wag muna, dito ka lang.
Hindi.
Hala Dok, oh, hala Dok.
Teka, may plano. Hindi. May plano ako.
I-inject mo Dok, i-inject mo Dok.
Hindi, wag na, okay lang ako. May plano ako para dito, Raizu. Ano, mag-prepare ka na sa bahay mo, Doc. Thank you. Babalitaan ka na lang namin kung meron na. Ray, may ano ako
Sige, sige.
Uy.
dito, Ray. Gagawin natin to, Ray, kasi wala tayong choice, Ray.
Eh, sure ka ba, okey ka lang? Parang hindi ka naman okey.
Hindi, okay lang ako. Kakayanin ko to. May mga gamit ako dito sa chest na pwedeng makatulong sa atin. Sige, Ray. Umuwi ka muna at babalitaan na lang kita pag ano, papunta na tayo doon. Go.
Oh, sige.
Sige. Grabe nga yung nangyari na yun. Nalaglag lang ako sa parkour. Ganito na nangyari sa akin. Kailangan namin makapunta sa end at maano yung Ender Dragon. Pero bago yun, kailangan ko mag-prepare. Meron lang akong isang heart sa Minecraft. So kailangan ko mag-ingat. Kahit maliit lang na fall dito sa stairs na to, eh sigurado madededs ako. So kailangan ko mag-ingat. Dito sa chest na to, sa pagkakaalam ko, ito, in-store ko dito yung mga gold ko. Tapos may mga apples na rin. Makakatulong to sa amin. Saktong-sakto. Sa mga di nakakaalam, itong apple na to, pwede natin to i-craft ng golden apple. Ayan oh, meron tayong 8 golden apple. Makakatulong to sa atin. Mamaya ipapakita kung para saan to. Pero for now, mag-ready tayo. Meron ako ditong diamond sword, shield, at saka mga iron ingot. Di ko alam kung para saan yan. Pero for sure, kakailanganin natin. Suot na natin yung shield natin. Ayan. Tapos mag-craft na rin tayo siguro ng bucket. Ayan. Pwede na siguro to. Naku po, kulang ako ng pickaxe pero for sure meron yan si Raizu. Okay na ako, prepared na ako. Kakailanganin ko tong golden apple para mamaya. Dito, pasok tayo sa bahay ni Raizu. Nakakabahan na ako dito sa mission na to ah.
Ay.
Uy, Rai! Ay, sorry. Uy, wag mo ko nga ampasin ah.
Teka lang. Oh, hindi, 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 hindi.
Okay.
Tara, ready ka na?
Ah, oo, ready na ako. Pero meron ka bang mga spare na gamit dyan?
Ah, sige meron, meron. Meron akong diamond pickaxe.
Ay. Uy, saktong-sakto to. Teka, kailangan ko rin kumuha ng tubig. Ayan, meron ng tubig.
'To pagkain din, meron din akong pagkain, 'yan, 'yan, 'yan.
Okay, good store, Raizu. May pagkain na rin ako, okay na. Eh, spare armors, meron ka ba?
Ah, meron, meron akong spare armors, 'yan oh.
Ay, Ayun, salamat.
'To, 'yan.
Daming ang armor ni Raizu. Thank you, sige, sige, sige.
Tsaka pagkain meron.
Susuot ko na to. Ayan, meron na akong pagkain pero salamat. Makakatulong to sa akin, Ray. Hindi na ako madideds dito.
Oo, basta careful lang tayo.
Kailangan natin mag-ingat. Okay, tara Raizu. Para sa first step sa pagpunta sa end, kailangan ngayon natin pumunta muna sa Nether.
Uy, anong kukunin natin dun?
Eh, kailangan natin kumuha dun ng blaze rod. So, nasaya na ba yung obsidian?
Ay, oo meron. Meron ng obsidian dito.
Yan, okay, halika dito. Dito banda, tatayo tayo dito ng nether portal. Sana lang hindi magulat sila Linlin at saka Jules na mayroong portal. Sige na, dito mo na banday tayo.
Ah, sige dito na.
Yan, tayo mo dyan, Raizu. Ayusin mo ha. Sana maging maayos to. Kinakabahan pa naman ako sa nether kasi ang daming mga ano dun. Pero sige, hayaan mo na. Yan, close mo na, Ray.
Ayan.
Okay, kuha ka na ng flint. May flint ka ba?
Oo, may flint ako, ito.
Yun. Ayos yan. Sindihan mo na.
Yan!
Yun. Ayun, ready ka na ba?
Oh, ready na ako.
Alright, tara, pasok na tayo.
Let's go.
Okay, tara na. Uy, Raizu, nandito na tayo. Grabe, nakakatakot dito. Raizu.
Wow!
Teka lang, Raizu, hindi ko alam saan tayo pupunta dito. Natatakot ako. Kung mapapansin mo, apart tayo. Okay, kanina nung nasa bahay tayo, sinabi ko kung papakita ko saan ang purpose nitong golden apple. Ngayon kasi pag kinain natin to, ayan, magkakaroon tayo ng dalawang extra health.
Uy.
Pero Raizu, hindi yan tatagal.
Ah.
Meron lang tayong 1 minute na meron akong dalawang extra health. So kailangan natin magmadali sa paghanap.
Oo, tara magmadali na tayo.
Tara Raizu! At oo nga rin pala, mapapansin nyo, ang liwanag na ng nether natin. May sinuot kasi akong goggles para maganda. Okay, pwede na to Raizu.
Uy, tara.
Tara na, maghanap na tayo dito sa nether. Nakakatakot naman dito. First, kumuha muna tayo ng mga bloke kasi kailanganin natin to. Ayan, kuha na rin ng mga bloke, Ray. Grabe, nakakatakot dito. At oo nga pala, wag mong hampasin itong mga piglin.
Ang init din.
Oo, ang init din. Huwag mong hampasin yung mga piglin na yan, Ray, ha, kasi yayari tayo dyan.
Oo nga 'no.
Oh, teka lang, ano ba itong nakikita ko? Hala, kita nyo ba yan?
Uy, oo, tara.
Fortress yan! Tara, tara, tara! Tingnan natin kung ano to. Dito na pala, nag-spawn pala tayo malapit sa fortress. Grabe, swerte pala natin. Okay, dahan-dahan lang tayo sa pagpasok. Ayan, halika na, Ray.
Let's go.
Dito, dahan-dahan tayo. Ayun, dito na tayo sa loob ng fortress, Ray.
Ayan.
Okay, tara.
Oo.
Ang kailangan natin hanapin dito ngayon, Ray, eh, kailangan natin maghanap ng blaze.
Ng ano? Ah, blaze.
So kaya yung mga blaze dito, meron kaya dito banda sa taas? Mukhang mahirapan tayo dito, Ray.
Hmm.
Mag-ingat ka ba? Kasi maliban sa mga lava na patches na ganyan, eh baka may mga ano dito, yung mga matatangkad, mga wither skeleton.
Oo 'no, malakas yun.
Nakakatakot yun. Oo nga. Kailangan ko rin mag-ingat sa mga lava patches na ganyan, Ray. Hindi ako pwede dumikit kahit isang dikit.
Baka siguro nandun Wetz.
Saan?
Straight lang tayo baka nandun.
Sige, sige, sige. Straight lang tayo. Kailangan ko mag-ingat dito, Ray. Teka, dahan-dahan lang tayo, ha.
Ayan, okey na. Ayun may blaze dito, kita mo 'yan?
Thank you, thank you. Ay, naku po. Uy, Raizu! Oh, ayan na. Raizu, ito ang papagawa ko sa'yo. Ikaw nang bahala dyan. Hindi ako pwede lumaban.
Okey.
Pero sige, tutulong ko na yung makakaya ko.
Ya.
Yeah, let's go. Oy, dandan, Raizu. Tara, tara. Oy, tuto, oy.
Ito may spawner dito.
Meron pa dito. Teka, Ray. Tutulungan ito saglit lang. Kailangan ko mag-ingat. And Ray, go, Ray.
Ayan, may isa na tayo, may isa.
Yeah. Yeah, yeah. Yun. Nice one.
Yun, isa.
May isa na rin, may isa na rin, Ray.
Tara, tara.
Gantay na lang tayo dito ng more, Ray. Kailangan natin magantay.
Oo.
Ayan na, Ray. Ayan na. Ray, ayan na. May nag-spawn na.
Oo nga, nandito na.
Pababain mo, pababain mo dito.
Ya, 'di sila bababa. Ya, ah!
Yun, Ray. Ingat, ingat, ingat. Baba, oy. Ah, ang hirap naman dyan pumasok. Ano ba yan? Mga skeleton pa.
Ah!
Uy, dahan-dahan lang. Raizu, mukhang mahirapan tayo dito, ah.
Oo nga, ang hirap nito. Ayun, bababa na.
Ah, teka, ay, bumaba, bumaba. Iya, iya. Okay, nice one. Uy, uy.
Yun, kunin mo, kunin mo.
Uy, uy, teka, teka. Ray, teka lang, Ray. Ah! Raizu, may malaking tao.
Ya, ako bahala.
May malaking, okay na. Okay na, Raizu. Teka, Raizu, parang hindi tayo safe dito.
Uy, bumaba.
Raizu, teka, teka. Ray, labas ka dyan. May naisip ako, Raizu.
Ano yung naisip mo?
Hindi kaya kausapin na lang natin para bigyan tayo na itong blaze rod. Mukhang mabait naman sila eh.
Ah, sige nga, kausapin mo.
Sige, sige, kausapin natin. Magaling ako dyan, Ray, sa pakikipag-usap. Tatry ko yung best ko, Ray. Wish me luck.
Oh, sige nga.
Hello po. Hindi po kami pumunta. Ay, wag, wag.
Uy, uy.
Hindi po kami pumunta dito para makipag-away. Teka po, pumunta po kami dito kasi kailangan po namin ng blaze.
Oo nga, kailangan namin ng ano, blaze rod.
May nangyari po kasi. Eh, mahabang storya po. Pwede po bang pahingi kami ng blaze rod? Mga ano po, mga 5 siguro or 6. Ayun, ayun na, Raizu, binibigay na.
Oh, yan yan.
Pwede pala siya kausapin, sabi ko sa'yo, Ray.
Oo nga, ang bait nga pala.
Okay, hindi na tayo mapapahamak dito. Oo nga, ang bait naman nito. Maraming salamat po. Ay, oo nga pala.
Thank you po.
Alam niyo po ba yung direction papunta sa color blue na biome? Ay, ayun, may tinuturong direction. Okay, thank you po.
Ay, dun daw.
Salamat po, salamat.
Tara, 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 tara.
Tara, tara. Okay, Raizu, kung nagtataka ka anong gagawin natin sa color blue na biome, eh kailangan ngayon natin ng Ender Eye.
Para saan yung Ender Eye?
Kakailanganin natin yun para makapunta sa end. Okay, ready ka na ba? Hanapin na natin yung blue forest.
Oh, ready na ako, tara!
Ako po, andito na ata tayo, Ray. Pero teka lang, may problema tayo.
Ay.
Ayan o. Ay, ayan o, Raizu. Opo, ya. Uy, Ray.
Ya, ya, ya. Oh, ya, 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 ya.
Kailangan mo mag-ingat, Ray. Ya, sige, sige, taki mo.
Okey na, wala na.
Okay na, nice one. Ito pa, meron pa dito.
Ay, meron pa.
Ya, ya.
Ya.
Nice one, ang galing natin, Raizu. Uy, teka lang, ito.
Wala na yata. Uy, ito yata yun.
Ito yung kailangan natin, Enderman. Teka lang. Uy, nag-teleport siya.
Uy, uy, uy!
Natitigan mo ba? Uy, yari ka, natitigan mo.
Hindi.
Yari ka, Raizu.
Ya, ya, Ya ya si ano ano?
Sige. Go! Ah, yari, yari. Nasaan na ba yun? Nasaan na ba yun?
Magpakita ka!
Oh, nawala siya.
Hala, wala siya.
Pero Raizu, ayun, yun yung kailangan natin, mga Enderman.
Ah, para mag-drop sila ng Ender Eye.
Oo, mag-drop ng Ender Eye. Kailangan natin silang kausapin na maayos, Raizu. Feeling ko nakakausap din naman to eh. Para mag-drop siya ng Ender Eye kasi ayoko naman sila, ano, parang patayin kasi kawawa naman.
Ah, sige kausapin mo.
Aray, kawawa naman sila.
Mag-ingat ka, mag-ingat ka.
O tara Ray, maghanap na tayo na makausap natin dito.
O tara, parang yun oh, may ano dun oh.
Sino kayang pwede natin? Ito. Ito. Kausapin natin to.
Hello po.
Teka lang, wag mo magagalit kaya ito pag tititigan natin.
Hello po.
Hello po. Teka lang, friendly ka ba? Teka Ray, parang hindi ata mabait yun. Dito tayo, dito tayo. Dito, mayroon dalawang tao dito eh.
Ayun sa taas, ayun, ayun.
Di ka dito.
Hello po.
Teka lang. Excuse me po. Teka, akit nga tayong dahan-dahan dito. Excuse me po. Uy, nagtitipi. Wow.
Wow!
Hello po. Kami po ay galing sa overworld. Kailangan po namin ng mata nyo para mabit yung Ender Dragon. Matutulungan nyo po ba kami? Hindi daw.
Uy!
Nako po. Ano nang gagawin natin?
'Di, naku, ano bang gagawin natin Witz para mabigay niya yung ano, eye?
Hindi ko din alam eh. Eh, ganito na lang po. Eh, pwede niyo po ba kami tulungan makapunta sa Ender Dragon? Ay, pwede daw, Raizu. Alam ko na.
Pwede, pwede.
Ray, sila may mga teleportation power sila. So, Raizu, pwede tayo magpa-teleport dito sa kinakatayuan natin papunta sa end.
Ah, so Sa end, tama, maganda yan.
Pwede mo ba kaming dalhin doon? Ay, yes! Pumayag, Raizu.
Uy, maganda yun.
Okay, okay. Tara, tara. Dikit, teka, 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 teka.
Yay.
Dikit tayo dalawa, dikit tayo dalawa. Okay, okay.
Ay Witz, wait lang, wait lang, wait lang Witz, bago natin makuha yung Ender Dragon's Breath kailangan natin yung ano, bottle.
Ready ka dito. Dito ka, dito ka. Bakit? Oo nga, buti na lang nadala mo.
Oo.
Ilan ba yan? Bigay mo sa akin, bigyan mo ako 10.
10, kay dami naman niyan.
Hindi, para sure lang.
Ah, ito.
Ayan.
Oh, ito, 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 'yan.
Yan, thank you. Okay, sir. Uy, uy, bigay mo.
Uy, nakuha ko.
Yun, okay, sir. Ready na po kami. I-teleport mo na kami. Uy, hala.
Uy!
Na-teleport nga tayo.
Uy, Witz dito na nga tayo Witz.
Uy. Dito na nga. Maraming salamat, Enderman. Wow.
Oo.
Raizu, ayun na yung dragon. Tara.
Oo nga, nandito na.
Sugudin na natin. Excited na ako, Raizu.
Tara, tara, tara.
Pero teka lang, ngayon pala, hindi pala namin papatayin yung dragon. Ang gagawin namin ngayon, ay kailangan lang namin kunin yung breath niya. Ready ka na ba, Raizu?
Oh, ready na ako.
Okay, hintayin lang natin na bugaan tayo ng dragon.
Ayun.
Teka, kainin ko lang tong golden apple na to. Isang buga lang, pwede na tayong umuwi, Ray.
Oo nga. 'Yan sisira ako ng isang ano dito.
Sige. Sige, ay na, ay na, ay na. Ito na, Raizu.
Ah!
Eh, right click, right click.
Yan, yan kunin mo, kunin mo.
Right click, right click.
I-right click mo, 'yan damihan mo.
Yeah, right click, right click. Sige, sige, ubusin mo, ubusin mo. Oh, ayun, nakuha ko na Dragon's Breath.
Ayun, okey na yata.
Oo.
7. Pwede na to, Raizu. Pwede na tayong bumalik.
Okey na yan.
Tara, asan yung Enderman?
Tara, uwi na tayo.
Magpapatipi tayo. Papatipi tayo sa portal.
Enderman, uy! Nandito yung Enderman, nandito.
Saan na? Saan siya? Saan siya? Ay, ayun, ayun.
Ito, ito.
Halika dito, Raizu. Dito tayo sa gilid. Halika, halika.
Tara, tara, tara.
Dito tayo. Ito na yung Enderman na kaibigan natin. Uy, kaibigang Enderman, pwede mo ba kaming itipi sa village namin? Okay, magiging masaya to, Ray. May kaibigan na tayo ang Enderman.
Okey.
Uy, Raizu, ingat!
Oo. Ah!
Teka, kuha tayo, kuha habang nandyan pa. Ayan, teka.
Kuha, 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 kuha.
Ayun, okay na, okay na.
Okey na, okey na.
Okay, Mamang Enderman, ready na po kami magpatipi. Alright, tara.
Tara!
Uy, Raizu, nandito na tayo.
Wow! Uy! Oh, oh, nandito na nga tayo.
Teka, saan na yung kaibigan nating Enderman? Ay, naku po.
Parang tinipi lang talaga tayo.
Wala na, tineleport lang tayo dito. Oo nga, pero tara na, tara na, punta na tayo sa bahay.
Oo. Tara, tara, tara.
Di data si Digon nandun na. Tara na, tara na, Ray. Excited na ako. Gusto ko na bumalik sa dati, Ray. Tara, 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 pasok tayo dito.
Oo, maganda yan.
Dito tayo kay Digo. Oy, Digo, diyan ka pala.
Uy, Wetzkie, nakabalik tayo.
Hoy, Digo!
Oo, nakabalik kami ng ligtas. At Digo, ito nga pala. Ayan, kunin mo yan, kunin mo yan.
Ayan, madami yan, madami.
Dami.
Sobra pa 'to.
Sige, craft mo na. Doon may crafting table doon. Ito na, Ray, mababalik na yata ako sa dati. Okay.
Yan, maganda yan, Wetz.
Ito na, okay na.
Uy, ayan na ba?
Nakuha ko na.
Sige, itapon mo na sa akin, Digo.
Oo, ito na yun.
In 3, 2, 1, go!
Oo, handa ka na ba?
Yun! Oh, wow! Mas dumami yung hearts ko!
Gumana, gumana na.
Eh.
Gumana! Ang galing ni Digo!
Gumana.
Ang galing mo!
Sabi sa'yo eh, online class lang katapat nito.
Ang galing!
Ayun, online class lang daw.
Certified doctor na si Digo. Grabe yung pinagdaanan natin na rin. Tapos marami pa tayong nabuong kaibigan.
Oo nga, magandang adventure.
Kailan kaya natin makikita? Oo nga, ang ganda na adventure natin. Kailan ulit natin kaya sila makikita? Pero anyway, Digo, maraming salamat.
Oo, salamat.
Walang anuman, walang anuman. Sa susunod uli.
So kung gusto nyo para mag-ito klaseng video, click yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like, mag-subscribe.
So maraming salamat sa pagsama sa adventure. Maraming maraming salamat sa panonood.
Paalam!
Paalam! Bye-bye guys!
Woo!